Hi guys! Good morning! So, ngayon, mag-aano tayo? I-organize ko yung mga nadala ko at maglalaba na din. Para, <clears throat> kasi pangit ang panahon, hindi rin tayo makalabas at may check-up ako sa doktor Thursday. So, maglinis, maglaba kasi lalabhan ko yung lahat ng dinala ko kasi nag-leak ng konti yung Efficascent. <laughs> Yung ano, yung pangtita. So, ayan. <coughs> So, ano tayo ngayon? Cleaning. Uy, nag-ano man ang ref. So, house cleaning tayo today. Nasa Holland na talaga tayo. Balik Holland na. Kasi instead of mangga, dragon fruit, tsaka lakatan na saging, berries na tayo at tsaka cherries ito. Blackberry, strawberry, and cherries. Sarap nito kasi season ngayon eh. Bili ng kapatid ni Tom. So, yan ang aming first breakfast in Holland. At gagawa siya ng mag-ano siya. Fried egg. Mag-egg, tapos lagyan ng cheese. Holland style. Tapos ayan na yung ating ano, yan ang ating view. Hindi na yung maganda. Maganda pa rin naman siya, pero maganda pa rin yung sa Bourbon ba. So finally, andito na ang ating bag. Ang dami na talagang pinagdaanan nitong bag na to. Pangalawang beses na itong naiwan eh. <laughs> Noong 2022 din, naiwan din siya sa Singapore. And this time, sa Barcelona na naman to naiwan. Sus, kawawa talaga ang mukha ng mga to. Gusgusin na. So, ayun na nga, nakarating na ang ating bagahe. At ito yung laman. So, madami pala. Akala ko konti lang yung dala ko. Kasi ano lang yung luggage namin eh. Yung isa is 17 kilos, tapos yung isa is 18. So, madami-dami pala. Meron akong ano, nakadala ko this time na corned beef. Yung Delimondo, at saka nag-ano ako ng Holiday, at saka yung Pure Foods. Tapos of course, chicharon, pero hindi ganun ka ano. Di ka Bisaya kung dili ka magdala ani Titay's Rosquillas. Meron tayong polvoron dito. Tapos nagdala din ng, bili din kami ng black pepper, nagaraya, and of course, dried mango. Kasi hindi ako nagdala this time ng fresh mango, which is good kasi nga last time walang nakain din sa 5 kilos ko na mangga. So this time, mga dried, walang ano, walang nasisira.
Tapos ito yung <clears throat> ano, buko cubes. Ayan, masarap siya. Tapos ito din, first time ko siyang matikman, ano, yung mango with chocolate. Yung dark chocolate. At ito, hopia. Tapos, nagdala lang ako ng konting, ano, konting, ito, shredded pusit, dilis, at ito, bigay ko lang naman to eh. Kaya, ano, hindi na ako nagdala kasi medyo allergic tayo dyan. So, konti-konti lang. Tapos, of course, utap and Skyflakes with chocolate filling. Ginataang gulay. At dito na tayo sa ating, of course, tita problems. Meron ako ditong Katinko. <laughs> Pag tumatanda na, ito na. Tapos, Vaporin. Para pag mag-ano-ano. Tapos, ito mga sunscreen. Sunscreen ng Luxe Organix. Tinted sunscreen. Ayan, sunscreen. Ito para sa friend ko to, Myra. Tapos, of course, ito, Cream Silk. Lagay natin dyan. Yeah, lotion. Ito, dala din ako ng, ayan, pinaka-importante is itong Safeguard para sa aking asawa. Ito yung gustong-gusto niya talaga. Na ano. Tapos, ayan, puro na siya, ano, mga, yeah, Cream Silk. Tapos, yung sa, ano, yung serum lotion. Bago ngayon sa, ano, sa Luxe Organix. Gusto ko siya. Nagustuhan ko to para sa gabi. Yeah. At itong Deonat. Ito sabon. And ito yung ano, <laughs> yung bidet. Kasi yung bidet na nabili namin dito sa Holland, hindi siya ganun kaganda. Nag-aano ba? Nagli-leak. So, nagbili kami doon sa City Hardware. Yan. So, hoping maganda to. Tapos, yan. Ano na to eh. Na hindi ko na to i-open. Ano siya, pasalubong, mga souvenir. Yung sa Shell, ito boat. Pakita ko na lang pag na-open. Ayan, hindi yan ano, hindi yan kasama sa ano. So, ayan yung lahat na dala natin. Ang dami pala. So, I'm happy na nakarating yung ano. Kasi hindi ko to mabibili dito eh. Especially itong mga to. <laughs> Yan lang yung inaano, inaalala. <laughs> So, iyan yung gabundok nating labahan na dala galing Philippines. So, iano ko siya. Actually, most of them malinis. Kaso, yan, nag-leak nga yung Efficascent. So, maglaba tayo. So, ayan. Ito yung nagawa natin. Na ano ko na siya, na yung mga dala natin. Na ano ko na dito sa ating cabinet. Sa ating Bathroom cabinet. Ayan. Medyo ano ako. Kaya masama yung, ewan ko ano yung, masyado akong pagod. Yung iron ko ata talaga na-deplete. <laughs> Kasi hindi ako uminom ng iron ng doon sa Pilipinas. At yung hemoglobin for sure mababa din. So kaya medyo first time ko itong maramdaman na pagod ako. Yeah, super pagod. Walang ka-energy, energy. Pero at least nagawa ko pa rin yan at nakapaglaba ako. At ito yung mga souvenirs para sa family ng aking asawa. At para sa amin. Ito yung para sa kapatid ni Tom, para sa papa ni Tom, at ito yung para sa mama ni Tom. At ito para sa office ni Tom. Yan. Tapos meron kami yung para sa ano tawag doon? Refrigerator magnet. Ayan yung mga pasalubong. May nasira siya pero mabilis lang naman i-repair. Kasi glow lang. Yeah. Diba ang cute?